Kung saan sana kami dinaan ni Google Map ko. Nasa gitna na kami ng bukid na naman. <laughs> Loko ka talaga, Google Map ka. <laughs> Kung saan mo na naman kami dinala. Tagalog po, Tagalog.
Ang ganda ng boses mo, ang lakas.
<laughs> Sala.
Saan ka galing ngayon, sir? Anong...
Marikina po.
Galing pang Marikina ito?
Opo.
Ayos ah. Ilang oras yung biyahe nyo ngayon?
Umalis po kami kanina, alas 4. Siyempre may mga pahinga rin. Alright. What's up ulit mga kaalamat? Ngayon ay bibiyahe kami ng papuntang Pangasinan. Halos 5 hanggang 6 na oras ang biyahe natin. Pero ikakaiba yung biyahe natin ngayon kasi tricycle ang dadalhin nating pangbiyahe para maiba naman ang experience. Tsaka warm up na rin papunta ng summer next year. So dito tayo dadaan mga kalamat sa Macabud papuntang Bulacan. Hindi tayo dadaan sa Commonwealth kasi bawal yung tricycle doon. Kaya sa Macabud tayo dadaan. Time check natin mga kalamat, 3 ng madaling araw, 3:04. So kung 6 na oras tayo, bali darating tayo doon ng 9 ng umaga or 10. Kaya samahan nyo ako mga kaalamat sa biyahe namin ito papuntang Pangasinan. At shout out sa inyong lahat. Alright? Alright! Kakaliwa na tayo dito mga kaalamat papunta sa Macabud. Mataas. Mataas yung kalsadan to. Medyo maputik pa, umulan kasi kagabi. Hindi lang medyo maputik, talagang maputik. Putik. Ang kagandahan sa kalsada na to, ito ay diretso na to ng ano, Bulacan. Sa San Jose del Monte, Bulacan ang ano mo na ito, ang labas sa Tungko. Kaya pagka dadaan kayo rito, shortcut to papuntang Bulacan, Nueva Ecija.
Kaysa doon kayo dadaan sa Commonwealth. Ayan, mataas to mga kaalamat, mataas kasi to. Update ulit tayo sa oras mga kaalamat, 4:25 ng madaling araw na. Isang oras at kalahati na tayo ng biyahe. Andito na kami sa San Jose del Monte, Bulacan. Diretso lang tayo sa biyahe. Alright! Update ulit tayo, alas 5 na ng madaling araw. Ayun, 5:11 at nandito na tayo sa Angat, Bulacan mga kaalamat. Masarap rin pala makaka-experience ng long ride ng tricycle. Ibang-iba sa experience natin sa motor, sa pagmumotor ng Aerox at ng NMAX. Dito maganda rin pala magbiyahe ng pa-tricycle. Alright mga kaalamat, update ulit tayo. Time check natin, 5:58, mag-aalas 6 na. Palabas na tayo ng bypass road ng Plaridel, Bulacan. O, ito. Ang ganda ng kalsada na to rito. Ayan, o, napakahaba nito. Diyan tayo dumaan nung nakaraan, no? Dito na kami sa bypass road ng Plaridel, Bulacan. <clears throat> Ayan. Kaya magpapagas kami ron pag nakarating na kami sa pinakasentro ng Plaridel. <clears throat> Sa ngayon, focus muna tayo sa pagdadrive. Kasi highway to, parang expressway ito eh. Yung bypass road na to, matutulin yung mga sasakyan dito. Ay, dyan pala sana tayo nagpagas, oh. Ay, nakita nyo mga kaalamat, oh. Napakaganda ng kalsadang to. Ayan, oh. Parang expressway ito eh. Dire-diretso to, yung kalsadang to.
Dito kami ngayon sa Plaridel, Bulacan, sa may Shell. Actually, dito lang rin pagkagaling mo sa bypass road ng Plaridel, yan dito. Dito nagpapahinga lahat ng mga biyahero, mga riders, yan, mga ganyang kotse. Maganda kasi yung ano rito, yung CR. Kaya ano muna dito, pahinga muna. CR muna si Mrs. tsaka yung anak ko. Dito sa The Casovay. Ayan, ayan yung tricycle natin. Medyo naputikan siya ngayon, no? Putik. Pahinga lang saglit, mamaya-maya, eh, didiretso na kami ng biyahe. Dito na kami sa San Miguel, Bulacan, mga kaalamat. Kakape muna kami dito. Mangantamo 1. <laughs> Sa Mangantamo. <laughs> Kami. Alright, tara. Kain muna tayo. Okay, mga kaalamat, papasok na tayo ng probinsya ng Nueva Ecija. Ayan o. Alright, alright. Napasok na tayo sa Nueva Ecija. Dito sa Gapan, Gapan, Nueva Ecija. Ayun yung arko ng Gapan, oh.
Dito pala maraming ano. Ha? Paganda ng benta. Ayan o. Okay. Welcome to Gapan Nueva Ecija, Alamat with your tricycle. Barako 15575. 15575. <laughs> Gapan Nueva Ecija. Ito yung ano ng Gapan Nueva Ecija Sentro. Dito na tayo sa sentro ng Gapan Nueva Ecija, mga kaalamat. Walter Mart. No left turn nga, eh, diyan ka pa nag left turn. Ano pa ba naman? Ano? Kamote driver. Ano ba yan? Ayan o, no left turn. Tapos diyan ka nag left turn. <laughs> No? No left turn nga eh. Oo. Andito na tayo sa Cabanatuan, mga kaalamat. Ayan o. Papasok na tayo ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Alright, ito, nakapasok na tayo sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Napaka-chill ride lang ng ginagawa namin ni Mrs. tsaka ng anak ko. Siyempre, iba naman ang takbo ng tricycle tsaka ng motor. Hamak naman ang mas mabilis yung takbo ng motor. Kaya 4 na oras rin namin tinakbo to. Mula sa amin hanggang dito sa Cabanatuan, 4 na oras rin ang tinakbo natin. Kung saan saan na kami dinaan ng Google Map. <laughs> Parang expressway na itong pinasok namin. Hindi, ayan, may tricycle. Pero parang expressway siya, oh. No? Ang ganda ng kalsada, oh. Parang expressway na tayo, mga kaalamat. Woohoo! <laughs> Nasa expressway na si Alamat. Dinadrive niya yung tricycle niya. 175, Barako. <laughs> Ayos! Napakaganda ng kalsada. Sana all.
Alright, exit na tayo sa expressway. <laughs> Napakaganda ng kalsada rito. As in, napakaganda talaga. Mapapasana all ka na lang. Para talagang expressway siya. Tignan mo naman, oh. Kala ko talaga expressway na pasukan ko eh. Sana all. Grabe. May tunnel, pagod. <laughs> Diretso, oh, dito. Punta ako doon, babalik tayo ron. Andito na tayo sa Guimba, Nueva Ecija, mga kaalamat. At kakapagpagas ko lang. Dalawang beses na ako nagpagasolina kanina, 157, saka ngayon, 144. Yun pa lang ang gasolina natin simula kanina sa pag-alis natin. Napakatipid pa rin ng barako. Kung saan sana kami dinaan ni Google Map, oh. Nasa gitna na kami ng bukid na naman. <laughs> Loko ka talaga, Google Map ka. <laughs> Kung saan mo na naman kami dinala. Dito na kami sa munisipyo ng Umingan, Pangasinan, mga kaalamat. Hinihintay ko lang yung pinsan ko na susundo sa akin. Ayan yung munisipyo nila. Dito kami susunduin. Kaya hintayin ko muna siya rito. Ang ganda ng tulay na to. Kita niyo mga kaalamat, yung mga kabundukan na yun, oh. Yan yung papunta sa Baguio. Papataas sa Baguio yan. Yan. Oh, saan? Hello! <laughs> Hello! Tara! Yan yung sundo ko. Yung pinsan ko. Yan yung sumundo sa atin mga kaalamat, yung pinsan ko. Diretso na kami dun sa bahay nila. Doon muna kami magbabakasyon.
Kasama kayo Ano pala nyo ngayon po? Oh, nagpuan. Yaw kasi ba yung sauce mo?
Tagalog po, Tagalog.
Ay, ang ganda ng sauce mo, ang lakas.
<laughs> Sala.
Saan ka galing ngayon, sir? Anong...
Marikina po.
Ay, ganyan. Medyo... Galing pang Marikina ito.
Opo.
Ayos ah. Ilang oras ang biyahe nyo ngay?
Umalis po kami kanina, alas 4. Siyempre may mga pahinga rin.
Tapos anong oras na?
7. <laughs> Oh.
Ay, sige po, makapagpahinga na kayo.
Salamat sir. Thank you po. Anak ko.
Agila kayo ah.
<laughs> Salamat po.
Buti wala kayong nakahuli dito.
Wala naman po. <laughs> Buti dito may checkpoint kahit liblib eh. <laughs> Magandang tanghali po sir. Rinig pala doon sa kanila. Ha? Rinig pala sa kanila. Ha?
Marami kaming bargain.
<laughs> Ay, sa wakas dumating na rin kami.
Parating din. Ay, si mama. Tawag ng tawag. Teka, teka, ayos yun. Ano?
Ah. Okay. Ah. Huh.